Panghuli mo na, ipangkarga mo na lahat ng panggatong.
Ah, panghuli ko panggatong.
Pangkarga lahat. At matira man ako dito ng kuno eh.
Ay, nawala yung kahoy. Tinali ko na yun ay.
Ay, dami eh.
Ay, nga pa mawala ang kahoy dyan.
Hindi, nakatali yun kanina.
Wala naman.
Ito, isa lang.
Inakalas mo doon, inaalis mo doon. Inaalis mo doon sa kabuko na yun.
Hindi ko nga ito inalis oh, hindi pa natanggal.
Talaga matanggal din yan. Maluwag ay.
Ilang sako pala lahat yan to?
Ha?
Ilang sako lahat?
Ano pa yan?
Ha? Hindi mo alam?
27 na yan.
Ite, kasama pang gatong?
Pira yun.
Hindi mo na ako nagabilang.
Hindi ko man na sinama yung dala ni Victor. Yan, hindi na rin kasama. Ay, kung hindi ko na nga ipinatapos si Carlo kagabi.
Bakit pa?
Patagilirin mo yan.
Nagsalunga ka dito pa?
Oo, hindi ko na pinatapos si Carlo kagabi. Sabi ko, nakabahan ako, putang ina, baka ubos yung ulo niya. Pati trapal. So, pagdating ko yan ang nagalagap, yan ang nagabaga-baga na, oh.
Ay, di maraming naabo na.
Oo, nasa gitna ng kuwan. Malawak na rin ang pinag-abuhan.
Kung nasilid kahapon ay. Parang walang apoy pa naman kahapon.
Dinilig ko. Okay, ito. Ay, hindi na. Ito tayo na, paano mabalik pa tayo. Ito, dito na ako tumulong. Hindi na nagdala ako ng <clears throat> Kopiko Brown. Kung hindi, ay. Ang bababa.
Kala ko lang nasa 25 lang.
Tuyo na kaya pa.
At 13 hila ko lang ay, nung sariwa pa eh. 12 hila ko lang sariwa.
Tuyo na kaya sana.
Ay!
Ay, hindi pa nakita ko na may pagtuyo pa lang maigi ko.
Ano pa?
Pagtuyo pa lang ay hindi pa lang nakita maigi ang kahoy.
Hindi na natin
Lalo na yung naroon doon. Sa ibaba.
Bakit pa kay mukhang mayroong patagon doon.
Isa man yung marami doon. Yung nakatambak doon, mas marami yun. Titig ko lang.
Nabawasan pa ito ni Salan, ano?
Iya.
Nabawasan pa yun silan?
Dalawang sako ba? Tingin sa kanya.
Ang gatong.
Ipit mo lang to, iipit mo lang sa sabid mo lang ang sabid. Pagkakuha ka na, hindi na pag pilipit na higpit man ay. Ha! Dalawang oras din ako magtahi dyan.
Oras ka nagtahi kanina.
Sais. Bago ako sa mas karabaw pa lang, lagyan ko ng muna, lagyan ko ng malaki. Alas 4 ko nagising. Init na ako tubig, paliwanag ko muna bago ako maglagay ng malaki.
Apat pa pala yung dala ko sa kuto.
Dahil sa akin doon, yung isa na kay Gaga, yung isa na kay Juan, Josie.
Alin pa?
Yung gayang sako. 15 ay.
Kabayo na madami sa ako, puro blue.
15 ang akin yan.
Yung pag nabili ako ng uling, may ipon.
Hindi man nila nabili yun.
Hmm?
Yung mga tira malaan yung mga sako na yun. Mga kinuha kay paring Gudoy, katulad yan, tira yan.
Tira na yan. Tira na naman.
110 ba gayon? Ay, ano 27 ay 13 pala yung natira na yan. Dami ko natitira niyan. Pumago ko sa ako, yung sobra, iwan talaga yun. Yung napapakulang, 20 ko lang ang kinuha, dinadagdagan na ng dalawa.
Na-order din mo nila si Papa. Si Budoy.
Naroon ang kahoy din. Ito na ito. Hindi. Ito ay kung tatlo pa, hindi ang adalhin mo, 10 pa rin.
Ilan ba kaya nandyan?
Eh, dalawa, dalawa sa akin doon, bago ito. Eh, isa pa rin. Oh, di tatlo pa ang matitira. Di 10 pa rin yan. Pag gatong sa iba ay isa, magiging 28 yan.